Matirot di dito. Au. Oh. Oo nga. Ayan. Ayan. Si Phoenix di kita. Yan, kita na. Yan. Yan. Hindi, <laughs> <Yan. laughs> dun ako sa tabi mo siya. Di kita sa atin. Uy, nakarecord na itong mga bruha. Hi! Hi. Welcome yeah. to the Sala City Team. Meron kaming laro ngayon. Anong yung laro natin? Gina? Oo, bakit na lang natin? Pakilala Ako si Phoenix. Ako si Amor. Def. Oo. Ako si Phoenix sa Apple. Ako si Lemon. Melon. Mango. Mango. I'm <laughs> Orange. Gina? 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 na. Ano ka? Ako? Ako? Lemon. Não, <laughs> dali na tayo ha. Tara sa bukid. Basta gitneli pa pa pa. mo. Yo, mina. Yeah, play. Dito dali dali. Dito dali. Dito, dito na na. I'll go. More. Love love mango. Mango run goes. Love. Oh, no. I'm in online blender. Mango, mango, apple.

Uh, uh, no, <laughs> <laughs> ano... Mabaliw na po sila, Ah, okay. pa rin, ah. Oh, sige, sige. sige. Ano?